Mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera sa pangalawang pagkakataon dumalaw ulit sa ABS-CBN para mag-promote ng kanilang pelikulang Rewind. This time guest naman sila sa I Want ASAP at nagkaroon ng interview. At syempre hindi nila pinalagpas na maghandog ng sayaw sa ASAP Natin To. Kung natatandaan ninyo, ang unang punta ng mag-asawa sa ABS-CBN ay noong Grand Media Con nila para sa kanilang movie na Rewind. At nakakahalubilo nila ang mga kapamilya artist. Sina Dingdong at Marian ay nagtatrabaho sa Kapuso Network GMA7. Pero dahil sa magandang samahan ngayon na magkabilang network, kaya pwede na sila mag-promote kahit saan. Samantala, pagkatapos ng kanilang dance performance, lumapit sina Martin Nievera at Maymay Entrata para interviewin sila. At di mapigilan ni Maymay na may star struck kay Marian, lalo na tinititigan siya nito.
For the first time ko nandito. Huwag niyo akong tingnan! For the first time here in ASAP Natin To po.
At nung tinanong sila kung ano ang pakiramdam na for the first time ay nasa ASAP Natin To sila, ito ang kanilang sagot.
Nakakakaba. Pero nung sumasayaw na kami, na-enjoy namin. Salamat sa pagkakataon na pinagbigyan niyo kami sumayaw dito mag-asawa.